Magandang araw mga ka-farmer. So ngayon is update tayo sa ating manokan, sa mga katanungan ng ating mga viewers na kung naglilimlim ba talaga ang ating Barred Plymouth Rock mga ka-farmer. So dito na tayo mga ka-farmer at papakita ko sa inyo ang Barred Plymouth Rock na nangingitlog, naglilimlim mga ka-farmer. So ito siya mga ka-farmer. So makikita nyo na ayan, ang ating Barred Plymouth Rock mga ka-farmer. Ayan. So makikita ninyo na nagsimula ng maglimlim ang ating Barred Plymouth Rock mga ka-farmer. At least hindi siya naunahan ng ating native na manok mga ka-farmer. So ngayon is makikita niyo na naglilimlim siya at titingnan natin ito sa kanyang pagpisa mga ka-farmer kung ano ang mangyayari. At i-update ko kayo sa susunod nating video. At abang-abang lang mga ka-farmer sa ating susunod na video. So ayan, sa mga napadaan sa ating channel, subscribe lang po mga ka-farmer at makakatulong sa ating munting manokan. So ayan, God bless at hanggang sa susunod na ating video ulit. So salamat mga ka-farmer at ingat lagi.